Panghuli, pangatlo, discover joy in prayer. Hanapin natin ang kagalakan sa pananalangin. Humingi tayo sa Diyos ng ating kailangan. John sixteen twenty-three to twenty-eight, sa araw na iyon ay hindi kayo hihingi sa akin ng anuman. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, anuman ang inyong hingin sa Ama sa pangalan ko ay ibibigay niya sa inyo. Hindi ibig sabihin nito na ang lahat ng demand natin ay ibibigay ng Diyos kapag sinambit natin ang pangalan ng Panginoong Hesus. Hindi din sinabi na ibibigay ang ating kahilingan kung gagamitin natin ang pangalan ng Panginoong Hesus. No! Ang sinabi ay sa pangalan ng Panginoong Hesus, in Jesus' name. Ang ibig sabihin ay dahil nakipag-isa tayo sa Panginoong Hesus, kilala natin siya, alam natin ang kanyang kalooban, ay ang paraan ng ating panalangin ay mag-iiba din. Nakikipag-isa tayo sa Kanya sa panalangin. Kung paano siya manalangin, ganun tayo mananalangin. Ang ibig sabihin, ang panalangin natin ay nakaayon sa kanyang nature, nakaayon sa kanyang kalooban, plano at purpose. We will not use His name, but we will pray in His name. Hindi natin gagamitin ang pangalan ng Panginoong Hesus na parang magic formula na hindi naman natin ina-align ng ating puso at motivation sa Diyos. Lord, gusto ko ng bagong sasakyan in Jesus' name. Lord, gusto ko ng promotion, now na, in Jesus' name. Kahit may nasasagasaan ka ng tao at hindi mo pa tinatanong sa Diyos kung ano talaga yung kalooban niya at purpose, ay sasabihin mo, makakamit ko to kasi in Jesus' name. Mali, kaibigan. Then sabi pa sa susunod, hanggang ngayon ay wala pa kayong hinihingi sa pangalan ko. Humingi kayo at tatanggap kayo upang malubos ang inyong kagalakan. Hindi ko alam sa iyo, kaibigan, pero ako sa tuwing humihiling ako sa Diyos at sinasagot niya ay nalulubos ang kagalakan ko. Yes, masaya ako dahil naibigay niya ang aming pangangailangan. Pero ang nagpapalubos ng aking kagalakan ay ang kanyang laging pakikinig at kahandaan na ako ay sagutin. Mas lalo niya sa akin pinapatunayan na alam niya ang aking pangangailangan at hindi niya ako pinapabayaan. Mas lalo ko napapatunayan na totoo ang tatay ko sa langit. Siya ay buhay na Diyos at yun ang nagbibigay sa akin ng kagalakan. Then, sabi pa sa susunod na talata, sa araw na iyon ay hihingi kayo sa pangalan ko. Hindi ko sinasabi sa inyo na dadalangin ako sa Ama para sa inyo. Ito ay sapagkat ang Ama mismo ang siyang umiibig sa inyo sapagkat inibig ninyo ako at sumampalataya rin kayo na ako ay nagmula sa Diyos. Ako ay nagmula sa Ama at pumarito sa sanlibutan. Muli, iiwanan ko ang sanlibutan at pupunta ako sa Ama. Wow! Hindi mo kailangan magdasal sa mga imahe o rebulto. Ang sabi ng Panginoong Hesus ay hindi ko sinasabi na idadalangin ko kayo, kundi pwede na kayo manalangin sa Ama dahil mahal niya kayo.
Ang ibig sabihin ay hindi mo kailangan padaanin ang prayer mo sa iyong pastor o D-group leader. Napakaganda na mag-request ng panalangin sa ibang tao. Tiyak na masaya kang ipapanalangin ng ating kapatiran, intercessory ministry, D-group leader at iba pa. Napakaganda niyan. I really appreciate kayo na nananalangin sa aming pamilya. Nagpapasalamat ako last Friday kay Sister Virgie. Sabi ko sa kanya ay blessed kami dahil sa inyong mga panalangin. Hindi lang si Virgie, kundi sa inyong lahat na nananalangin para sa amin. Kaya lang, kapatid, huwag mo ding kakalimutan na ikaw ay pwedeng dumiretso sa Ama nating Diyos sa langit. Nakakalungkot kasi minsan may naririnig ako na nagsasabi, pag-pray mo ako, Kuya Mike, kasi mas malakas ka kay Lord. No, kaibigan. Sabi sa talata ay mahal ka ng Diyos. Kaya nga may joy tayo tuwing nananalangin. Kasi sabi, pwede tayo dumiretso sa Diyos Ama at papakinggan niya tayo. At sabi ng Panginoong Hesus, kahit sa Kanya nga ay hindi mo kailangan dumaan. Hindi mo kailangan ng padrino, walang palakasan at mataas na koneksyon sa langit para ka marinig niya. Naalala ko, meron kaming pinagdadaanan na challenges. Kailangan namin ng provision ng Diyos kasi meron kaming kailangan isettle na obligasyon. At kailangan naming mabayaran ito ng mabilis kasi lumalaki yung interest. Na-decline ang loan namin sa isang bank at dahil dito ay nagpasya kami na ibenta na lang ang lupa namin sa isang village dito sa Antipolo. Kaya lang, yung area ng aming lupa ay walang drainage sa harap. Kaya all year round ay laging basa at maputik sa harap ng lupa. Nagpa-ads kami at may mga tumingin at may mga pumunta pero na-turn off sila dahil laging may tubig nga at basa doon sa harap. Nirequest namin sa admin pero wala silang maisagot kung kailan nila gagawin. At problema na ito ng maraming taon dati pa na hindi din naman naayos. Habang tumatagal ay nadadagdagan din naman ng aming interest. So sinabi ko sa aking mga anak ang problema namin at kami ay nanalangin. Gusto ko kasi masaksihan nila kung ano ang gagawin ng Diyos. Sabi ko sa kanila, huwag kayong mag-alala kasi may gagawing miracle ang Diyos. Sabi ko, ang challenges na ito ay hindi magiging hadlang para magawa ko yung pinapagawa ng Diyos sa akin. Kaya I'm sure may gagawin siyang paraan na hindi ko alam. So nag-decide kami lagyan ng for sale sa lote. At miracle, dahil kinabukasan may tumawag. Nagkita kami ng buyer at nung araw na yon na-close ang deal. Kinabukasan, nag-down na siya. After niya mag-down, tinawag namin yung aming mga anak at sinabi ko sa kanila, na sinagot na ang aming panalangin. Lahat kami ay joyful. At tinatanong ko sila, sabi ko, sumasagot ba ang Diyos sa panalangin? Lahat sila ay nagsabi na oo. Pati yung anak ko na panganay, na nananalangin din pala para sa buyer. Napatunayan niya na tapat ang Diyos. Kaya nga, hanapin mo ang joy mo, kaibigan, sa panalangin. Magtiwala ka na tuwing nananalangin ka, nakikinig siya sa'yo. Meron ako kasama sa D-Group, alam mo, na-bless ako sa kanya kasi hindi siya grumpy o mareklamo. Meron siyang joy. Kahit na nga meron din silang pinagdadaanan. Sabi niya, okay lang itong pinadaanan sa atin ng Diyos kasi may thrill. Gusto ko makita ang pagkilos ng Diyos. At true enough, kinabukasan, alam mo, sinagot siya ng Diyos at binigyan siya ng mga customers. Ito ang nagbibigay sa kanya ng joy. Kaibigan, God gives us joy through prayer. Huwag kang matakot o mahiya humingi sa Kanya ng pangangailangan mo. Ikaw ay anak niya at bilang tatay sa langit ay malugod niyang ibibigay sa iyo ang iyong pangangailangan. Maaring masama ang panahon ngayon, nawawala ang joy kasi parang wala nang pag-asa ang buhay. Pero kaibigan, huwag ka padaig sa takot. Huwag mo hayaang kontrolin ka ng takot. Hilingin mo sa iyong Ama sa langit ang iyong pangangailangan sa pangalan ng Panginoong Hesus at ito ay ibibigay sa iyo. Kung nalulungkot ka ay alalahanin mo na kasama mo ang banal na Espiritu na nananahan sa iyo. Ipapaliwanag niya sa iyo ang katotohanan. Bibigyan ka niya ng wisdom na kailangan mo upang hindi ka magkamali ng desisyon. Alalahanin mo din ang victory ng Panginoong Hesus nung siya ay nabuhay na muli. Kung siya ay nanalo, mananalo ka rin. Napagtagumpayan na niya ang prinsipe ng kadiliman, kaya huwag ka matakot. Para itong laban ni Pacquiao dati. Palagi ako kasi hindi nakakapanood ng live na laban niya. Kaya pagkagaling ko sa worship, saka ako nakikinig na lang sa radyo habang nagda-drive pa uwi. Tapos malalaman ko kung sino ang nanalo. Pag nanalo si Pacquiao ay papanoorin ko ang replay. Now, ito yung maganda. Habang pinapanood ko ang laban, ay kung makita ko man na nasuntok o bumagsak si Pacquiao, hindi ako mababahala. Hindi ako mag-aalala. Bakit? Kasi alam ko na yung nanalo, kung sino. Nanalo siya, si Pacquiao. Kaya relax lang ako at inaantay ko lang yung winning round. Alam mo kaibigan, sa dulo ng John chapter sixteen, itong chapter na pinag-uusapan natin, ay ito ang sabi. Ang mga bagay na ito ay sinabi ko sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa sanlibutan ay mayroon kayong paghihirap. Lakasan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Kaibigan, hindi ko alam ang battles mo sa buhay. Hindi ko alam kung anong dahilan ng panghihina ng loob mo. Pero sabi ng Panginoong Hesus, napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Kaya sabi mo kay Lord, Lord, thank you.
Tapos na ang laban. Tatapusin mo kung ano inumpisahan mo sa akin. Hindi man magbago ang sitwasyon ko ngayon, ay babaguhin mo naman ang puso ko. Magiging mas mabuting asawa ako. Magiging mas mabuting magulang ako. Mas mabuting anak. Mas nakakalugod na servant mo. Tutuparin mo ang purpose mo para sa akin at walang makakapigil nito. Walang challenges, walang temptation ang makakapigil para matupad mo ang iyong pangako at layunin para sa buhay ko. Sa'yo ko lang po hahanapin ang aking kagalakan. Sabi sa Psalm sixteen eleven, itinuro niyo sa akin ang landas patungo sa buhay na puno ng kasiyahan at sa piling niyo aking matatagpuan ang ligayang walang hanggan. Kaibigan, kanino mo hinahanap ang ligayang walang hanggan? Kaibigan, sa Diyos mo ito hanapin. Sabi ni John Piper, God is most glorified in us when we are most satisfied in Him. Wow, kung gusto mo mag-glorify ang Diyos sa iyong buhay, ay magpakaligaya ka sa Kanya, magpakasatisfy ka sa Kanya, magpakabusog ka sa presensya, sa panalangin at pagbabasa ng Kanyang salita. At ito ang magbibigay sa iyo ng ligayang walang hanggan at ito din ang magbibigay ng karangalan sa Kanya. Marahil, nabigo ka lumapit in the past sa Panginoong Hesus. Marahil hinahanap mo ang kagalakan sa mga material na bagay at tao. Ngayon, narealize mo na ang kaligayahan ay galing sa Panginoong Hesus. Pati na ang buhay na walang hanggan ay galing din sa Kanya. Kaibigan, ngayon na ang pagkakataon mo upang tumawag sa Kanya at isuko ang iyong buhay. Ang sabi niya sa Santiago four eight, magsilapit kayo sa Diyos at Siya ay lalapit sa inyo. Kayong mga makasalanan, linisin ninyo ang inyong mga kamay. Kayong mga taong nagdadalawang isip, dalisayin ninyo ang inyong mga puso. Kaibigan, ayon sa talata, ay kung lalapit ka sa Diyos, ay lalapit siya sa iyo. Isuko mo ngayon ang buhay mo sa Kanya. Manampalataya ka sa Panginoong Hesus. Ang sabi niya, ang sino mang mananampalataya sa Kanya, kahit mamatay ay mabubuhay na muli. Kaya nga, manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng lahat ng kasalanan mo sa krus. Pag ginawa mo ito, ay patatawarin ka, bibigyan ng karapatang maging anak niya at bibigyan ka niya ng bagong puso. Puso na maghahanap sa Kanya at magmamahal. Kung ito ang gusto mo, ay ipahayag mo sa Kanya ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka, sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat at ibinilang mo na ako bilang iyong anak. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Allow God to be your source of joy. When you do that, You will have joy even in the midst of sorrow. Kaibigan, huwag mo hanapin ang kaligayahan mo sa ibang bagay. Oo, kahit paano maaaliw ka dyan, pero hindi ito magtatagal. Kung gusto mo ng kaligayahan na walang hanggan, ay hanapin mo ito sa presensya ng walang hanggang Diyos. Kaya nga, discover joy in the Holy Spirit. Kilalanin mo na ikaw ay tutulungan at tuturuan at palalakasin ng banal na Espiritu. Siya ang mag-uudyok sa iyong kasalanan. Siya ang magmo-mold ng iyong character. Sa pamamagitan niya ay mananahan sa iyo ang Panginoong Hesus. Pangalawa, discover joy in the resurrection. Alalahanin mo na ang Panginoong Hesus ay buhay ngayon at kailanman ay hindi mamamatay. At kung nabuhay siya muli ay sa ganitong paraan din, ay bubuhayin ka niya na nananampalataya sa Kanya. Ito ang magbibigay sa iyo ng joy. At pangatlo, discover joy in prayer. Humingi ka sa Diyos at ikaw ay bibigyan. Sisiguraduhin niya na bilang tatay mo sa langit ay bibigay niya ang iyong panalangin upang malubos ang iyong kagalakan. At pag ginawa mo ito, ay magkakaroon ka ng overflowing joy. God bless.